So what's up sa inyo mga kuys?
32.
Bali, nandito tayo sa Ingco Pateros at sa ngayon, simula kahapon hanggang Friday is continue yung sale nila. Kasama pala natin si ma'am. Anong pangalan?
Hi po, I'm Crystal Joy Umutoy po, SA po ng Ingco Pateros.
Yun, introduce ni Ma'am Cristel kung ano yung mga available na mga pwede nating mabili dito. So habang naka-sale pa mga kuys, sulitin natin yung pagpunta natin dito.
Hi po, happy day po, Ingco Pateros po. Ito po ngayon po yung mga cordless po natin na naka-discount po siya ng 50% off plus 10, plus 10, plus 10 po. Equivalent po siya ng 80%. Then, yung promo po na yon is naka-discount po yon hanggang Friday po. Then ito po, may mga electric fan po tayo na magagamit po natin lalong-lalo na po ngayon na may bagyo. Tapos ano po, lagi pong brown out. Ito naman po, radyo po. Kailangan din po natin to sa, lalo na pag brown out din po, kailangan na kailangan po natin to para po malaman po natin yung nangyayari po sa ano po natin, bansa po natin.
So yun mga kuys, no, maganda yung mga ino-offer nila dito kasi kahit ultimo electric fan meron sila tsaka ito mga portable radio. So mas maganda talaga na mag-check din kayo dito mga kuys.
Then ito rin po yung mga iba po nating mga cordless po, naka-combo kit na po siya, pero naka-discount pa rin po, nakasama po sa promo po hanggang Friday. And then, ito naman po yung mga air compressor po natin na magagamit po natin. And then, ito naman po yung mga accessories po natin na pwedeng gamitin po sa construction po. Yan po, yung mga drill po natin. Nandyan po yung mga set po ng drill, nandyan din po. And then sa mga grinder po, nandito rin po.
So kita nyo naman mga kuys, no? Kompleto talaga sila kahit yung ganito kalalaki. Meron sila dito.
And then ito rin po, yung mga hagdan po natin, mga ladder po natin na kailangan po natin, nandito rin po. Eh, pati rin po pala mga kilo po natin, ito po.
Meron din kiluhan.
Opo, may kiluhan po tayo na available din po kay Ingco po.
Okay. So ito din, no, ginagamit to sa ano, no? Sa mga woodworks, parang mga ganun.
Opo, ito rin po, meron din po tayo.
So yan, meron din sila dito mga kuys. Ayan, no? Meron din sila dito available.
And then, dito naman po tayo sa ating Corded po, mga wire po. Ito po, may heat gun din po tayo na kung kailangan nyo po ng heat gun, meron din po tayo.
So ito yung mga items na mga may mga cord. Ito.
Opo, ito po yung mga item ng mga
So yan yun mga kuys. Siyempre kung meron silang cordless, meron silang may mga cords din.
corded. And then, para po sa construction po na ano, meron din po tayo yung mga hammer po natin. Yan po. Yan po sila.
Oh, meron din sila dito mga kuys.
Opo. Yan po yung kasama po doon sa mga accessories po ng mga drill po.
So meron din pala dito mga kuys itong mga to.
Ito po. Ito rin po, kailangan construction din po.
Mga pang-construction din. Yan.
Mga meter po, mga... Ito po, mga soldering iron po, nandito rin po sila lahat.
Iron.
And then, kahit po ano, corded po na light, meron po tayo.
Ayan, meron din sila mga kuys.
Ito naman po, kasama rin po mga, ito, glass trimmer po natin, meron din po tayo.
Ah, mga pang ano din ng mga damo, ganun, meron din pala dito mga kuys.
Opo, meron.
Tapos ito pa mga kuys, meron din sila dito mga pang heavy equipment to.
Ito, yung mga pang ano, pang construction po talaga na matitibay po.
Oo. No. Ito, napakalaki nito.
And then, dito naman po banda,
Ito mga kuys, panigurado, gustong gusto nyo to. Gustong gusto nyo tong parte na to kasi bilang isang rider katulad ko, ito yung mga hinahanap natin.
ito naman po, kailangan po natin yan sa mga motor po natin.
Ayan.
And then, ito naman mga screw.
Kinagandahan pa dito mga kuys, meron silang ano. Marami silang ano, mga set.
Mga set.
Ayan, katulad nito. Ayan, may mga set sila dito. Ang dami oh, ito.
Nakaset.
Ayan. So, kunwari ito, magbigay tayo ng sample sa kanila ng price. Itong 6.5, ito na talaga yung price niya.
Hindi po.
So, magle-less pa to.
Bababa po po yan.
So, possible magkano yung magiging ano niyan, range nung price kung sakali.
Opo.
So, ito mga kuys, bigay lang tayo ng ano, ng mga example para makita nyo rin kung gaano nagle-less yung price nila ngayong sale.
Ito po, nasa 5,548 na lang po. Yung 6,500 po.
6.5. So, yan. Biruin nyo mga kuys. So, may ganito na kayo sa halagang 5,000 plus lang, di ba?
Opo.
Di ba? So, may mga ganito din.
Ito po kasi sa mga accessories natin po, sorry po, sa mga accessories po natin at sa mga hand tools po natin, ang nakapromo po dito is 10 plus 10 plus 5 po, yung matatanggal po.
So, malaking bagay na rin mga kuys kaysa pagpupunta tayo dito nang wala silang sale. So, hanggang Friday pa naman to mga kuys. So, sulitin na lang natin yung pagpunta natin dito. At saka, kung hindi man kayo malapit dito sa Ingco Pateros, may mga marami naman tayo mga branches ng Ingco.
Right. And then, ito naman po sa mga gumagamit ng mga welding na ano, ito po, meron po tayong ano niya, mga gloves niya po na kailangan po natin.
And then, meron din po tayo sa mga, ito yung mga mask po ng construction din po.
Mas.
Kailangan na.
Yung sa mga ganito, ma'am, may mga less pa ba yung mga gantong price natin?
Yes po.
Kahit 80 pesos, may less pa din siya.
Yes po. Yes.
So yun mga kuys, so kahit mga 80 pesos lang yung bilhin nyo dito, may mga less pa din.
Basta po, hand tools po. Hand tools naman po mga to, sir.
Hand tools.
So, talaga naka-discount na po siya.
May less pa din. Kahit pala ano dito, ito, mga sa tubig to, di ba? Yung parang pang spray.
Opo, sa pressure washer po. Yan po, yung mga kailangan po, nandito na rin po.
Yan, meron din pala sila dito mga kuys. Ito, kahit may ito, mga pampintura, meron din talaga sila dito.
Opo, meron na meron din.
So, kompleto talaga dito mga kuys.
And then, dito po tayo sa mga, ano natin, lagari po natin.
Lagari.
Kailangan na kailangan po natin to ngayon, lalong-lalo na po. May paparating na naman pong bagyo. And then, ito naman po, para po sa safety po natin, na yung mga construction po dyan, ayan po, yung mga gamit po.
Meron din sila dito.
Ngayon po, tag-ulan po, meron din po tayong mga kapote po.
Ah, kapote. Oh, meron din pala sila mga kapote dito mga kuys, oh.
Yan dyan po.
So, ang dami talaga nilang ino-offer dito.
Opo. And then, ito naman po yung mga jet pump po natin. Nandito po lahat. Mga air compressor na maliliit po. Nandyan po.
Meron din ah.
Meron na meron din po tayo.
Ah, ito, kadalasan nito, mga ano to eh, no? Kumbaga, pwedeng panghangin, parang ganon, yun.
Opo. Para po makarating po.
Pag may mga sasakyan, madalas maano to, magamit to.
Opo. Kailangan na kailangan. Opo. Then, ito po, mga sewage submit ball pump. Nandito rin po. Then, yung mga pressure washer po natin, naka-discount pa rin po sila. Mga power tools po natin, naka-discount po siya.
Discounted pa din. So, itong mga price na mga nandito, ito yung parang pinaka-regular price niya. Tapos, magle-less pa.
Ito po, naka 50% discount po to, plus 10% pa po.
Plus 10, plus 10 pa.
Ay, di, 10 lang po.
Plus 10 lang, okay.
Opo. Yan po yung opo.
So, possible mas mababa pa talaga tong 8,500.
Ito naman po, yung mga laser po natin, available din po tayo. Yan po. And then, mga, ito po, yung mga cut-off po natin, available din po. And mga generator po natin, available na available din po siya.
So, napakarami mga kuys. Ayan, oh.
Yan po.
Ayan, may mga generators din talaga sila.
Opo. Available na available din.
Kahit mga heavy ano equipment na pang ano to, no, parang ano to, parang grass, parang pang ganun.
Opo.
Ayan, meron din sila dito. So, ito mga drill.
Yung malalakihan na po sa ano, drill press po, ayan po.
Meron din sila dito. Ayan, so yun.
And then ito pa po pala, yung mga lalakihan natin mga demolition drill.
Ito ano yun, parang ano yun, jackhammer, parang ganun.
Ah, parang ganun, kakam.
Ah, mga ganun. Pero ano talaga yung parang pinaka-term na ano, tamang tawag dito?
Demolition chipping gun.
Chipping gun. So yun, meron din sila dito mga kuys. So ito mga kuys, habang maaga pa, sana makapunta kayo sa lahat ng branches ng Ingco para masulit din natin yung sale nila, di ba? Kasi hindi naman to araw-araw, kumbaga parang ano lang to eh, parang tuwing Pasko lang eh, parang ganun eh. So sulitin na lang natin mga kuys. Siyempre gusto ko rin magpasalamat kay Chip. Yan. Chip, anong pangalan niya?
SG Peralta.
SG Peralta. Tapos kay sir, pangalan mo sir?
Erwin, sir.
Erwin.
Yes po.
Tapos si Ma'am Cristel.
Yes po.
Tapos kay sir Jomar.
Jomar po.
Tapos kay Ma'am Wag na. <laughs> Naiya.
Miss Jane, Mary Jane.
Ayun, nandun nagtatago kasi. Mary Jane.
Yes.
So, yun. Sir, anong name mo, sir?
Cyril po.
Cyril, ayun. Stockman nila dito. Ano Stockman?
Stockman po.
Ayun.
Yes po.
So, yun lang mga kuys. Hanggang dito na lang. Sana nakatulong tong video na to. So, ride safe always. Yeah.
You want clout, don't do that. This real life, sis, try to keep track. Share for share without a penny to spare. Trying to copy me, don't do that over here. Those living up to the sky, they wanna go to heaven. How many calls did I buy? I think I got 11. This a black car, gotta run it up. And I walk it like I talk it, and I'm taking off. And no, I don't want your man, but your man is a fan. Better watch what you say, 'cause you know I don't play. Now I just touched down, send me the address. Wire the funds, shoot me the cash app. I'm not coming unless it's paid in full. You know the code, you know the rules. I told them be better have my money. Said I'm not bluffing, ain't no capping, that's a fact. Can't believe I gotta mingle with these crabs. Never had to fight a bitch, don't get slapped. And no, I don't want your man, but your man is a fan. Better watch what you say, 'cause you know I don't play. Talking like you do not know what's up. Talking like you want me to call my bluff. I can make one call, call my bluff. I can make one call, try me up. Talking.
Dámelo like this, take it back like that. Dámelo like this, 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 this. Dámelo like this, take it back like that. Dámelo like this, this.